Sana swerte yan tayo dito. Ayan. Magbubukas ako ng white tees. Dito sa bodega, white tees. Sana swertehin. fifty pieces lang. Ito lang, ito lang. Abangan nyo yung ano makukuha ko dito. Sana paldo. Okay na.
Na, ay, mabibidyohan na naman tayo nito. Okay na, buksan ko na.
ten. Kung anong papalarin natin dito. So, Aloha. So, white tees. fifty pieces lang kailangan ko dito.
Behind the scenes.
Uy, behind the scene. Ano ito? Mga the scenes ano.
Super
Pero may mga stain siya.
forty-nine tuloy.
<laughs> Tumira, puro Kirkland ah. Oh no! Medyo matagal to. Ano na. Uy, uy, may Nike. Nike Pro. Isa. Pero, parang hindi masyado. Pwede na yan. Mm-hmm. Mm-hmm. May isa ng pwede. R P. Jabel. Meron siyang date. Pero ano na to? Y two K na to. Ayun. Ayan, Jabel. Jabel. X L. Uy. Ano na naman? Pro Club na naman. Oh. Pang inyo. Meron naman sa Iloilo. Mhm, kotse ulit. Parang puro kotse. Ano kaya lalabas na ano dito? Ah, sa bago lang. Yan, kotse ulit. Ulit. Uy! Walang tag. Pero single siya. Inspiration. Hindi pwede to. Land of the free. Land of the free. Kasi na natin ito. Ano na naman.
Oakley. So, Oakley tayo nakuha. Pero hindi pa alam. Check na lang natin ang Oakley.
Ano
The Beach Boys.
Yung ano? Ay, chikas mo dito, dito na lang.
Ito ilalim, puro ano eh.
Uy, hindi yan. Wala pa yun. Nag-umpisa ka pa lang. Do! Chikas mo.
Wala.
twenty-four seven. Ha? twenty-four seven.
Ano sa'yo?
Hoodie.
Hindi, open ka na ulit para sabay-sabay na.
Mga panty.
Oo, mag-open na ito.
<laughs> Meron ba nun?
Uy, may tangkap.
Para
Nagkapital mo, benta mo three eighty. Ikaw naman.
bago
Kaya nga ito, eh.
Ilang piraso yan, Mark?
na rin yung ano niya, mga pangmalakasan.
Ilan? fifty? one hundred each?
one hundred.
Ah.
Michael
Kita mo? Kala mo wala nang one hundred?
Ah, one hundred.
Uy!
Ano tong bail na to?
Tig-isa sila.
Beach Fashion.
Kami yung ano,
Ano
Ano to ya?
yung nag-iisang M C.
Ano to?
Minsan to.
Mensando? Sino magbubukas niyan? Ganda pala eh.
May isa-isa.
Uy, Big Dogs.
Uy!
Yun yung sinasabi ko sa'yo.
Yes, yes.
Oo.
Wala naman doon eh.
Yung sinasabi ko sa'yo eh.
Tayo Big Dogs.
Wala na agad pag-asa, no?
Hmm.
Andun yung ano,
Nasa dulo ba to? Nasa dulo.
We're Pro Club?
Dulo.
Ilan sa'yo?
Sampo.
Plus lang na.
Isa lang muna, isa lang.
Ilang piraso daw ulit? Tatlo, lima.
Isa lang muna, isa lang.
Hindi pa naging ano, vintage.
Aroy! Naging vintage kahit mag...
Hindi na eh. Hindi siya vintage eh.
Look! Hindi nga.
Hindi siya vintage eh.
Ay, putang ina mo. Sayang naman.
Sayang.
Hinig talaga yung mukha.
<laughs> Hindi siya sayang. Hindi siya vintage eh.
Likod din ba? Likod din?
Bago na siya eh.
Back to back ba hindi?
Smart ba nagloko, no? Outlook pala.
Puro ano nga, puro karte nga.
Restaurant Inte.
Puro non-star.
Ha?
Sa Inte.
Puro karte nga punta sa akin. Ang dami pangatlo na yan. Ha? Hindi ko, tulog pa ata eh.
Ah, pinapunta mo dito?
Oo, kagabi, message ko. Uy, Bob Marley vintage. Bob Marley. Pero hindi siya vintage.
Huwag mo akong pag-iwanan, ma.
Gildan. Coke. Ganda ng mga ano niyo.
Nagkakagos kasi, oh.
Oo nga, no? Ngayon lang naka-Converse sa ano, jacket, oh.
Sino?
Ma, yung mura,
Grabe.
Chromers, pre!
no?
Mura, no?
Oh, boost!
Chromers, pre!
Oy, naka-video kayo.
Chromers!
Huwag kayo maingay. Baka dito magagawa ka na naman.
Chromers, pre!
Hindi. Mga donkey-donkey lang.
Ito, dalawa, oh. Para hindi na ako mag-antay ng matagal.
Dapat
Sige, balita lang yung sa ano.
Sa dulo.
Yung, yung pag,
Jungkook. Angas. Si Jungkook, ah. Tignan natin
yung gusto mo nang bumitaw, yung pag,
Konting kaya.
Kita ka dyan.
alis ka dyan. Ito naman eh.
Sino to?
Huwag mo hindi i-distract si kuya.
Wala na, wala naman long sleeve.
Def Leppard.
Bawi. Dalawang peraso.
Sabi.
<laughs> Puro kotse yung sa akin eh. Puro bitin. Uy, coconut. Iba na yung print na ito. Pero ano. Ah, ganda na ito. Mga vintage talaga laman dito. Pero di tayo binigyan eh. Di tayo binigyan. Talo tayo. Ano to? Salina.
Wala akong maganda pang bawi.
Ulo.
Ayan.
Ibabawi ko kaya yun?
Memorial nakalagay.
Ha?
Memorial.
In and out.
Diyan?
Wala na to eh. Akin yun.
Ay,
Lagi na nila.
Love. Love is a Ganda.
Oo, dito, kaibigan.
Love is a bird. Select. Streetwear. Welcome. Send mode. Welcome.
Kahit sa'yo man, wala eh, no?
Wala eh. Yung ano muna ko dito. Ito yung mga ano. Fitness gear. Puro mga ano. Ay, nalobat na rin pala. Bang, meron tayong nakuha dito. Small. Mga Pro Club. Ay, Pro five pala to. Yan, Nike.
Wala, ayaw. Ayaw sumagot.
Nike Pro. Hawaii t-shirt. Vintage. Ito lang pinaka-solid. Nakuha natin. Pero Y two K lang siya eh. Y two K lang to. Back to back. Pero wala siyang date. Pero Y two K lang. Chevrolet. Merong Pro five. Pro blank ang karamihan. Vintage to. Ha.
Pero may
Yung ano to? Nike. So yung to may ano, may stain. May mga stain siya. Okay. Nike. Mga ano, random na vintage lang. Kotse na naman.
Hindi ko alam kung sino to eh. Si Rich na to eh. Rapper ata. Rapper na ata to eh.
Wala na ano,
Rich Fashion. Rich Fashion. Just do it.
Kanina, ang ganda ng tono ng boses mo eh.
Five to. <laughs> Puro blank eh. Mali, mali yung pili ko eh.
Ina niya, Nike stock.
<laughs>
Kahit mga lang naka-picture, okay na eh.
Ito sayang. Ang ganda oh.
Just do it eh. Bawi lang eh.
Hmm. Kahit bago lang sana binigay. Ano kaya to? Bootleg pa eh.
Wala na ba ibang Y T?
Dalawa.
Ba't binili ko?
Wala eh. <laughs> Hindi mo rin alam kung ano yung laman eh. Hirap pumili eh. Sayang oh. seventy-seven siya. Pero bago.
Hmm.
Bob Marley. Oo, oh, nandun yan. Tiga mo. Sayang sayang. Ganyan. Napiliin ko pa. Ito mga Y two K. Walang ano eh. Walang vintage na ano eh. Oh, Vans oh. Hindi ako nakakuha niyan. Kukuha tayo niyan. <laughs> Nike. Nike.
Tang design daw sabi ni Chale.
Yung ano. Pwede yun. Design na yun.
Kahit kinantahan eh, maliit na.
Vintage. Ilan nakuha niya? fifty yun, di ba? O, Jungkook lang pinakamaganda eh. Vintage na. Ito. Vintage na Gildan. Nike. Cocomelon.
Tanong mo kaya, ano ba?
Tanungin ko, hindi tumasagot siya ano eh.
Ikaw na lang kumuha lang.
Mamaya baka mamaya nag-reply.
Sasabihin ko na lang pag ano, hindi siya pumunta. May message ko. Love is.
Kasi dalawa yung pinatabi niya, di ba?
Isa, tig isa. S W S tsaka yun.
Isa nga yun.
Wala na. Talo.
Palog din tong tao na to.
Ano nakuha natin sa Whiteys.